Muling nagpaalala ang Malacanang sa lahat na walang dapat makihati sa mga ayudang ibinibigay ng pamahalaan sa mga nakalista nitong beneficiaries. Kasunod yan ang tuloy-tuloy na pamamahagi ngayon ng Pangulo ng tulong sa mga naapektuhan ng El Niño. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Tuloy sa pamamahagi ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Niño. Sa Baler Aurora, tig sa sampung libong pisong tulong ang iniabot ng Pangulo sa selected beneficiaries. Bukod pa ito sa sampung libong pisong assistance ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng A K A P program. Ayon kay P B B M, hindi lang daw kasi tagtuyot ang naging hamon sa mga taga-Aurora.
Matinding init ang dinanas ninyo dahil sa El Niño na nagdulot ng malaking pinsala sa maraming lugar dito po sa Region three. At hindi pa man humupa ang, da- ang dalang hirap ng El Niño, nagkaroon naman tayo ng mga engkwentro sa pagitan ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas at ang mga grupo na Dipaculao at Maria Aurora. At ang mga insidentong ito, insidenteng ito ay nakakaapekto sa higit tatlong libo at anim na raang pamilya sa labing apat na barangay sa nasabing lugar.
Bukod sa cash assistance, nagbigay din ng farm machineries, bangka at mga fish vending equipment ng gobyerno. Ibinida rin ni P B B M ang mga proyekto kasabay naman ng napipintong tag-ulan o La Nina.
Mayroon na tayong naka-preposition na relief supplies na nagkakahalaga na higit sandaan walumpung milyong piso para sa buong Region three. Natapos na rin ang Aguang River Flood Control Structure Project sa Baler. Ito po ay makakatulong upang mapigilan ang matinding pagbaha at malaking pinsala na dulot ng pag-apaw ng Aguang River.
Maging ang mga infrastructure project at turismo. Sa unang pagkakataon, nakasama naman ni Pangulong Marcos sa pag-iikot ang tubong Aurora na si incoming Department of Education Secretary Senator Sonny Angara.
First of all, baka makalimutan ko, thank you for appointing me Secretary of Education, sir. Medyo mabigat ang mga suliranin ng sektor nito pero hindi po namin kayo ipapahiya.
Sagot ni P B B M, simula pa lamang ay alam na niyang si Angara ang nararapat sa posisyon, lalo't nauunawaan nito ang mga dapat gawin sa ahensya. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.